So mga kaarya, linis muna kami ng ano, ng lamayo. Yan. Kaya pala magtangga, mag ano, maglinis. Binabras mo na yung ano. Yan. Brasan mo na bago isawsaw sa kwan. Medyo maingay na dito sa amin kaarya, ang mga idol, ah, mahirap po kasi na yan po yung mga ano, yan o, nalinis na. So, titimplahan po yan. Yan o. Eh, asawa ko po nag-ano. Asawa ko po yung nakalinis ng ano. Ginawa po yung kagabi, eh, ayan, ah, mga sampung kilo yan. Ah, ito yung kamay ko ito. Oh. Madami-dami po ito. Dahil pang linis na namin, ah, ano, na, medyo marami-rami. Okay, may order kasi. Araw-araw ay order sa amin. Kaya muli ako naka pasalamat ng suporta sa aking mga video. Uh, thank you, thank you po. Uh, sana ay pagpalain po kayo ng ating Panginoong Jesucristo. Yan, uh, patuloy pa rin kami nag, ano. Yan. Medyo puyat pa nga, pero yan, asawa ko na lang pinapabrush ko. Yan. Kamay lang yun ano ko sa kanya, baka takot ba ako sa camera, nagagalit kasi siya. Kaya ito. Medyo marami-rami pa ito. Ayun, mga tinik niya pala mga ano. Yan, bun ito na boneless. Tanggal yung buto. Yan ang buto niya, itatapon na yan po yan siya. Ito yung laman, laman. Yan ang laman niya na. Yan. Yan. Kaya, ah, uh, ano to eh. sixteen pieces, sixteen pieces, ah, uh, one, one twenty, sixteen pieces. Pero timplado na siya. Timplado na po siya. Yan. Kaya ang ano na namin, itong uh, gabi-gabi na lang na kami nagalaot. Nagalaot na isa. Uwi ng alas dose. Yan. Hindi na po natin patagalin ng itong video na to. Uh, marami ulit salamat ulit. Ah, uh, Thank you for watching. Love you guys. Thank you for support to my channel. God bless po.